Yo, what's up mga giliw? Magandang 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 umaga sa atin lahat. Amazing! Oh, hindi maaari mawala re ang kape, lalo na yan ang ating mamay. Mas mahirap pag yan ang nawala. Oh, higop muna ng kapeng mainit. Ay, mas mainit pa ang pagmamahal ko sa iyo kaysa diyan. Charot. Oh, ingay oh, ni kami nga pala yan. Oh, papunta nga pala ako doon sa ginagawang ice cream ng aking tita. Oh, syempre, kasama ko ari lagi. Yan ang aking kasangga eh, Serbey, si Binokyo. Oh, ay kita, samahan niyo ako. Let's go! Pipi! Oh, shoutout sa inyo mga driver. Ay, ingat sa pagdadrive. Oh, at nang makarating ng ligtas sa paroroonan. Oh, ride safe always. Oh, where nga pala yaon yung ginagawang ice cream ay di nila ang yan sa may Sagana, Bongabong, Oriental Mindoro. Hindi pa yare, pero malapit-lapit na right. Kaunting kutkot na lang i-operate na. Oh, ay sa huhusay ay ng mga nagawa diyan ay oh, kapupugi pa. Oh, shoutout sa iyo, Walastik TV. Ari nga pala si Walastik TV. Huwag nyo rin kalilimutan, follow nyo rin ang kanyang account. Oh, at aray, tuturo nga pala sa akin kung alin ang aking gagawin. Eh, sabi daw gawan ko daw ng pinto. Oh, yan, ari ang aking gagawa ng pinto. Oh, bali dalawang pinto nga pala ang aking bubuin. Ang gagamitin ko materyales diyan ay tubular lang. Saka rin pala plywood at saka ano, yung bisagra at saka rebate. Eh mahirap nga naman pagka tubular lang, hindi kayo bukaskas. Oh yan, eh nakabuo na ako ng frame. O di rin naman aking gagayatay. Yan ay ilalagay ko na panggitna para may pakabitan ng ano, ng rebate. Shoutout sa'yo, Kuya Alan. Oh, yari na ang frame. O di basta na lang itatapal ang plywood diyan. Ano yun, may bale, tatapalan, joke lang. Oh, igarni nga palang ginawa ko sa bisagra para matibay-tibay. Tapos yung may flat bar na yan, yan ay kakabit sa ano, sa simento. Oh, pag wala niya ay baka ihalay ito, ibubutasan ko rin nga pala yan, yung flat bar na yan para nakatornilyo rin, para magandang kapay. Oh, parang buntis, mahusay pag magandang kapay. Oh, bisin-bisin, dalawa doon. Oh, what yaw, sinasabi sa hula kanina nagbabadya ay nga, dagasa ay dagasa na ang ulan. Oh, iwari ko yung lumbay si Walas tay. Oh, magkakabit na sana ako ng pinto niyan ay doon sa labas ay kaso naulan, di makapag-welding. Oh, hindi pahipahinga muna, eh, hindi makakapaggawa at naulan eh, sa panahon ngayon mahirap magkasakay. Oh, at aray, tinatabasan lang ng kaunti yung plywood na isasalpak at ng sigon-sigaw eh, kaya grinder ang ginamit diyan eh, mahirap pagkalagar ay sira naman ay ang gilid ng plywood. Oh, eh, panlinis lang yan sa gilid at ang maganda ang tabas. Oh, eh, di nga pala yan, oh, libre na ang kuryente yaw, eh, nakasolar yan. Oh, eh, di habang naulan ay kakabitan ko na na ring rebate. Oh, eh, mas mahusay aray kaysa tornilyo, malinis tingnan, matibay pati. Oh, tapos si Kuya Alan ng taga-butas, oh, di kada butas niya iriribitan ko na lang, eh, di mas madali. Oh, di yari agad. Yan, tumila rin, eh, kala ko hindi natitila eh. Oh, di tuloy ang bangay. Oh, eh, hindi ko na nga pala nabidyohan yung pagkakabit ko ng pintaw, eh, nag-set up naman ako ng camera, eh, kaso hindi pala naka-record, eh, ano ga saklap. Oh, eh, nakaranas na kayo ng gayaon, yung tuloy ang gawain, oh, hindi pala naka-record. Oh, eh, mahirap pa rin take to, eh, kundi baklas eh. Oh, di rin na lang inabaw, eh, di nirebitan ko na lang yung ilalim, matalimutan ko rebitan nung hindi pa naikabay. Oh, break time, pahipahinga muna pag may time. Oh, parang pag-ibig lang yan, ipaglaban mo, huwag mo hayaan magpahinga sa sayaw. Charot. Oh, tanghalian na nga pala niyan. Oh, di pahinga muna, kanya-kanyang kain muna. Oh, tiyaw, shout out to sa inyo. Oh, wari nga pala, kayarian. Oh, ikaganda niyan. Oh, di kalinis tingnan pagkaribit ang ginamay. Oh, di kay masilya na lang kulang para mas mahusay, mas matibay. Oh, tas garni nga pala ang ginawa kong laki, hindi nga pala nakadornabo, di gayan laang. Oh.
Suot, suklot, lagay ng lock, o digi sa husay. O tapos winilding ko na at na mas matibay, eh, kaysa tornilyo ay madaling baklasin. O stainless na rin nga pala ang ginamit ko diyan at na hindi kalawangin at na magtagal-tagal. O eh, kung mapapansin nga ninyo, ang bisagra niyan ay hindi pantay sa gitna yung isa. O eh, kaya nakataas, lamang doon sa taas, eh, sa bigat nga naman yan yung gayari sa bakal. O tas yung bisagra, eh, winilding ko na dyan sa pinto at na matibay. O tas aray, flat bar ang ginamit kong panggawa ng grills para doon sa ano, sa bintana sa CR. O yun daw, doon nyo ilalagay. O sigong-sigo yan diyan. Siya, hanggang dito na lang. Paalam!